I don't know, ilan na lang yung ating ano. Hi guys! Welcome sa ating vlog! It's ano lang ha. Huwag niyo lang akong i-bash ha na makalat. Alam niyo kasi guys, tapos na kami naglinis again. Ito na naman. Sobrang na naman kalat. So, hindi ko po alam anong gagawin namin. But anyway, thank you so much. Nandyan lang kayo. Sana po. Akala ko di na ako makahabol sa ating vlog. But thank you. Kasi, walang ano man eh. Ayan. So guys, doon lang kayo ha. Dito ka ba? So ganyan tayo guys. Ang gulo-gulo dito guys. Sobrang daming kalat. Kasi super ano, meron lang po ako ikwento sa inyo guys. Ang nangyari kasi last 2 days, hindi. Kailan ba? Ano, nagkaroon ng biglaan, nervyos. Kasi yung alaga ko guys, na ano, bigla na lang siya after niya nag-lunch, bigla na lang siyang sumuka. And after, sige, hindi naman sa after pag kumain ha, mga 45 minutes bago siya kumain, tapos na siya kumain, bigla na lang siyang nagsuka guys. Tapos nung nagsuka siya, talaga nilabas niya lahat ng kinain, halos lahat siguro ng kinain niya. Di nangitim siya guys. Sobrang natakot ako kasi nangitim siya. And then, after niyan, ginanon ko yung dibdib niya, likod niya. Pinipilit ko talaga sa sarili ko na huwag ako magpanik kasi nga ang nangyari, hindi ko alam na ano ba, kung ano ba rin nangyari sa kanya. Tapos, buti na lang, hindi ako makagalaw kasi, di ko matawag, hindi ako makahingi ng tulong. Talagang, inano ko muna siya. Kasi nangingitim niya, tapos ganyan siya ng ganyan ba. Ayoko siyang bitawan kasi baka mas sumubsob siya, lalong hindi siya makahinga, na talagang sumusuka siya. So, hindi ko talaga siya iniwanan. Tulog siya. Tapos, maya-maya, habang tulog siya, Kala ko ano nangyari. Maganyan siya, napapauo siya. Ang sa akin kasi, tuwing ganun ba na sa hospital, nung dinala din namin siya sa hospital guys, ganun din nangyari. Pero, yun na nga din, halos ganun din. Pero ano lang ngayon, kasi pang 3 days na ngayon. Ngayon na siya medyo okay na. Parang nanglalambot siya, nanghina siya, ayaw niyang kumain. Ang kain niya, the guys, is parang siguro masakit nga yung tiyan niya. Kung ano, kung na, ano ba siya na, anong tawag nito. Hindi kasi kami basta-basta magdala sa hospital guys, kasi ayaw ng boss ko ng hospital. Ayaw niya kasi nung dinala namin yan minsan sa hospital. Wala ako dito. Dinala nila ng hospital. Yung nagkaroon ng problema sa... Grabe yung tusok ng alaga ko guys. Basta, kung alam niyo lang yung kamay at saka mga paa niya, namamaga yan. Dahil sa tusok. Hinahanap niya kasi hindi nila mano. Kaya ayaw na namin ng ganun. Para bang pakiramdam niyo. Tapos ilang hospital yun. Yung sinugod siya dati sa hospital. 3 hospital na puntahan nila bago na-admit yung alaga ko kasi wala pong tumanggap sa kanya. So daw wala na daw room, ganyan-ganyan. Puro nila kinukuhaan nila habang nag-aantay ng nag-aan, tapos biglang ayaw na nilang tanggapin. Ganun. Doon kami napunta sa hospital na, Diyos ko po, ang mahal. <laughs> Pero okay lang, at least okay na yung alaga ko. Parang ganun, nagkaroon ng trauma yung boss ko. Ayaw niya talaga sa hospital. So hanggat maaari, kasi ano, yun na namin, kasi hindi lang yan siya once, twice, siguro pang 3 to 4 times na nangyari sa kanya guys. Ganun na ganun. Susuka siya. Hindi naman ano ha, ito lang ngayon ah, last year o ano pa, mga isang taon na siguro ang nakaraan. Mga isang taon na, mahigit. Umulit-ulit. Pero yung pinaka ano, matagal-tagal na rin. Yun na nga. So, yun ang nangyari. Ganun na ganun, walang kaibahan. Ang ngayon lang sumuka. Yung pinakauna is hindi siya sumuka, pero nasusuka siya. Ganun din guys, after ng ilang oras, after mga 1 hour, pang 1 hour, ganun ang mangyayari. Susuka siya, tapos hindi ko alam, namumutla, nanghihina.
Hindi ko alam kung dahil masakit ang tiyan niya, hindi naman kasi siya makapagsalita na kung masakit ba ang tiyan niya o hindi. Kaya super busy! Hindi na halos makagalaw guys kasi yung time ko talaga nasa kanya lang. Wala. Ngayon iniwan ko muna siya. Pero may dala ko monitor. Kikita ko siya kung ano yung ginagawa niya. Kung okay siya. Hindi kasi pwede na ma-delay ng kain. Kasi kailangan niyang pakainin. So, ayun na nga. Wait a minute. So, ayun na nga guys. Dali-dali ako kasi kami lang dalawa ngayon. May inaasikaso yung daddy niya. Pumunta sa bangko. Kaya kami lang dalawa ngayon dito. Kaya medyo hirap din. Natatakot. <laughs> Tapos nung huling iniwan kaming dalawa guys, lumakas ang ulan. Tapos nakita ko yung tubig sa ano. Ito talaga yung month ng medyo September is hirap kami. Sana this naman yung October. Sana okay lahat. Hindi na mag-ano, wala nang mangyayari na nakaka-nervyos. Grabe talaga guys. Pagsubok, sunod-sunod ang hospital. Basta ganun, hindi ko na pwede ikwento ang lahat. Pero parang ano ngayon sa hospital ba? Saka medyo meron pa rin akong gustong gawin sa alaga ko na hindi ko pa maano. Basta yun lang, i-update ko kayo guys. Kaya medyo hirap ako mag-upload, hirap ako ngayon, hihirapan talaga ako guys. Kasi, pero sige lang, <laughs> hindi ako susuko, hindi ako magi-give up. Although, pero iba naman guys kasi between life, no, at saka yung pagbablog natin, iba na din yun. Ang dami pong nangyayari guys, kaya lang hindi po ako nakakapag-vlog. Even na yung last minute, muntik na naman kami, nagliligpit kami dito. Liligpit, maayos na po yung bahay, pero mga 1 week lang po. Balik akyat na naman kami sa mga gamit. Kasi yung sabing baha, asus, ang pagod guys, grabe kung alam niyo lang yung pagod namin. Ay nako. Tapos kahapon, nagka-time ako. Kasi yung boss ko, okay naman, sinabi niya kailangan ko rin talaga. Wala din nangyari. Nagpunta ako ng SSS. Wala din nangyari. Ay, may nangyari naman na. Ayos, although naayos ko naman yung ano ko pala. Yung name ko guys sa SSS is kulang. Kaya hindi ako masyadong naka-pass. Ayan dyan na pala yung boss ko guys.
Ayan na yung juice ko. Yun na nga guys, ang nangyari. Hindi ako masyadong makapag-vlog kasi nag-focus talaga ako. Sabi ng kapatid ko, huwag ka muna mag-vlog, maghawak-hawak ng cellphone. Baka mamaya ako daw ang sisihin. <laughs> Kasi lagi lang ako naka-cellphone. Kaya yun, hindi ako masyadong nakahawak ng cellphone guys. Sa totoo lang, hirap kasi. So, yan lang muna guys ha. Balikan ka kayo later. Tayo kung anong kakainin ng alaga. Nagluto yung gusto ng sapa guys.
Okay na.
Okay na? Tingnan natin guys. Ano yung pagkain? Wow! Ah, may isda pala. Pero huwag na muna mag-isda si Chan ha. Ano yan guys? Munggo. Ganyan lang yung munggo namin guys. Wala po yung ano kasi. Ano. Agay! <laughs> Pasok ko. Yummy. Ayan ang kainin ng bus ng alaga ko. Tsaka ito, ano, inihaw na isda. Lagay ko muna kayo dyan guys ha. May kanin na. Kukuha tayo ng ulam ng aking alaga. Tama, yan lang yung kakainin niya. Tsaka ano, banana. Yan ang kainin ng alaga ko kasi di ba sinabi ko sa inyo na masama ang pakiramdam na ito. Ayan. Lagyan natin siya ng ito pwede dito sa kanya. Kalabasa and okra. Ay, okay. Kulit naman ng ano. Ayan, pwede na yan. Ang hirap kasi puskin natin siya kasi baka Magkagagaling lang po niya kasi masakit ang tiyan, yung mga ganong feeling. Ayan, wag mo na muna tingnan yung aming kalat guys ha. Ayan, nakabalik na naman guys oh. Tingnan nyo, naka-ano na naman. Nakaangat. Kasi nga 'di ba, sabi na may bagyo. Kaya ito, ang bahay namin. <laughs> Ang kalat! Ah, banana. Banana. Banana, banana, banana. Yan. Gustong gusto niya yung banana eh. And the first ng ating injection. Bago siya kumain, inject muna. Bye-bye. <laughs> Yan yung pagkain niya, guys.